San Andres Apostol, Camarero Mister Andy Tranquilito and Family, Barangay Poblacion. Si San Andres ay sinilang sa Betsaida sa tabi ng dagat ng Galilea. Ang hanap buhay niya ay pamamalahiya. Siya ay naging alagad ni San Juan Bautista bago siya maging alagad ni Kristo. Siya ang nagsama sa kanyang kapatid na si Pedro kay Kristo. Siya at si Felipe ang nagdala kay Kristo sa Jerusalem ng ilang mga pagano. Noong panahon ni Kristo ay walang kailangan ng isda. Bago ginawa ni Kristo ang ito, si Andres ang nagturo sa isang batang lalaking may dalang pangatay ng isda. San Judas Tadeo, Camarero, San Tranquilo and Family, Barangay Bagong Bayan. Kadugo at kamag-anak ni Jesus si San Judas Tadeo, sapagkat malayang pamangkin siya ni Santa Maria at San Jose na mga magulang ni Jesus. Bagaman ibang ama lamang grupo ni Kristo. Naging pamangkin si Judas Tadeo ng mga Iskariote dahil sa kanyang pagiging pamangkin sa tungkol ng ina at ina ni San Judas San Joaquin at Santa Ana. Jesus Camarero Cruz Family, Barangay Abante Quiapo. Matapos ipagpatuloy ni Judas Iscariote si Jesus sa pamamagitan ng isang halik, agad siyang dinakip ng mga kawal. Sa bilis ng mga kaganapan, si San Pedro ay biglang bumunot ng kanyang tabak at tinaga ang isa sa mga kawal. Ngunit winika ni Jesus, "Ibaba mo ang iyong tabak sapagkat ang gumamit ng tabak sa tabak din mamamatay." Scourging at the Pillar, Camarero, Cruz Family, Barangay Candapo. Paghampas kay Jesus sa haliging bato, ang berdugo'y nagsikuha ng panghampas na suplina, hinuhubaran ng iba, itong poong walang sala, walang kibot, walang kibot nagbabata, nagbabata. Iginapos na si Kristo sa isang haliging bato, hinampas na walang todo, mahigit na limang libo na tagos hanggang sa buto. Jesus Desmayado, Camarero, S K K Libod Uno, Barangay Libod Uno.
Ang pagkalupasay at panlulupaypay ni Jesus, Senyor Desmayado, sa tindi ng pagpapahirap at paghahagupit ng mga kawal sa katawan ni Jesus, siya ay napasubasob na lamang at nanlupaypay sa sakit na natamo. Jesus Nazareno nin Pagkaherak, Recamadero, Manuel Cornejo Family, Barangay Poblacion. Pagkat mukhang nanghihina na si Jesus at paminsan-minsay nagsusubasob, inutusan ng sundalong Romano si Simon upang tulungan si Jesus na pasanin ang krus. Ito'y nagpapaalala sa atin na minsay sinabi ni Jesus, "Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan." Tagpong ito ay ang pagkasalubong ni Jesus sa mga babaeng taga-Jerusalem sa daan ng krus patungong Kalbaryo. Santa Veronica Panjerusalem, Camarero del Rosario Family, Barangay Taban. Pinaniniwalaang isa sa mga kababaihan ng Jerusalem na tumatangis kay Kristo sa daan ng krus.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Naging tanyag ang kwento tungkol sa kanyang ginampanan dahil sa paniniwalang pinunasan niya ng sariling belo ang mukha ng nagdurusang Panginoon. Ayon sa tradisyon, nalarawan sa tela ang mukha ni Jesus.
He descended into hell. The third day he rose again from the dead.
Ang kanyang ginawang kabanalan ay nababanggit sa mga pagninilay sa tradisyonal na daan ng krus.
He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. From whence he shall come to judge the living and the dead.
Pinaniniwalaan namang ang belo ay dinala ni Veronica kay Emperador Tiberio upang itong lunasan sa karamdaman.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life
Sa isang aklat ng Apokripa, inuugnay ang buhay ni Santa Veronica sa babaeng inaagasan sa Ebanghelyo na gumaling dahil sa pananampalataya kay Jesus.